Ayan guys, ito guys yung Maxxis na binili natin. Uh, Maxxis uh, Rambler. So ito yung itsura niya guys. Napakaganda. Ayan oh. Semi slick tire kaya napakabilis sa uh, patag. Hindi naman siya yung napakabilis pero magaan siya ipedal. Ayan. Kung titignan nyo guys yung ito yung manual niya. Ito siya guys, Maxxis Rambler seven hundred by thirty-eight C. So ayan guys. Dalawa yung kinuha ko. At uh, ito guys yung ano niya sa likod. Yung rolling efficiency niya guys. Okay naman guys. Saka yung controlling niya okay. Talagang pang gravel siya. Gravel. Pang bundok, pang bardagulan. Ayan. At uh, makikita nyo doon yung hard pack niya. Loose over hard. Medium, loose, wet. Saka ito yung ano to, mud. Yung dati kong ginagamit guys dito na na C C S T Jets. Malalaki guys yung knobs niya kaya talagang pagpapawisan ka talaga guys. Pagpapawisan ka sa semento, sa ahon. Talagang super. Ang tigas. Kumbaga pang downhill lang yun guys, pang bundok. Pero wala naman tayo sa bundok. Puro sementado naman guys yung ating dinadaanan, dinadaanan. Kaya nagpalit tayo ng Maxxis Rambler. Semi slick tire to guys. Napakaganda. Tignan nyo guys yung ano nyo. Siya nga pala guys yung itong rim ko na to. Itong wheel set ko na to guys, ano siya? twenty-niner. Kasya guys ang twenty-niner. Kasya yung seven C, seven hundred C na gulong sa twenty-niner guys. Kasi andito guys yung kanyang indication. Sa gul-, sa rim ko guys, nakalagay pa dito guys yung ano niya. Ayan guys oh, size na pwede kong ilagay dito sa rim ko. Pwede yun seven hundred C. Ayan guys, ito guys siya. twenty-nine. Pang twenty-nine talaga guys tong frame ko na to. At uh, pwede rin ng seven hundred C.
Ito guys yung C S T Jets na ginagamit ko noon guys. Ayan. Ang lalaki guys ng knobs niya. Kaya talagang malalaspag ka sa ahon. Ahon pa lang, patay ka na. Kumbaga bukang liwayway, di ka pa rin nakararating sa yung paroroonan. Pero maganda to guys sa downhill. Yung mga nag, uh, dyan sa mga bundok-bundok na yan, talagang yan ang bagay sa kanya. Pero wala namang ganun dito sa amin. So yan, nagpalit ako ng C S T Jets. Ah, uh, excuse, nagpalit ako ng Maxxis. Ayan guys. Ayan no. Ginamit ko siya sa patad kanina. Abay, sobrang sobrang ano, sobrang lambot ng pedal ko. Di man lang ako pinagpawisan eh. Sa loob lamang ng kulang-kulang isang oras eh, nakatakbo ako ng ano, ng thirty-eight kilometer. So biruin nyo guys yun. Dati kapag uh, gamit ko yung C S T Jets na yun, inaabot ako ng ano, bukang liwayway. Saka ako nakakarating sa aking paroroonan. Pero ngayon nagpalit ako ng aking gulong, eh tama nga naman yung napan- napapanood ko sa YouTube na napakaganda pala yung mga ganitong klaseng gulong. Fast rolling talaga guys. Kaya ito yung kinuha ko guys para siyempre mountain bike tayo. Eh pwede pa rin tayo sa ano, gravel. Meron pa rin siyang mga maliliit na spike. Ayan. Alright. Thank you sa panonood.